Hi guys, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. Ito ay bablog ko guys, nga ngayon. Ano to? Yung nabili ko sa TikTok, yung motor. Motor to guys na ano, keychain. Kasi nung nakita ko to sa TikTok, natuwa naman ako. Kasi parang ano siya, no? Ganda eh, oh. Kasi yung mga anak ko, mga nagmumotor yan. Papasok sa trabaho, ginagamit sa trabaho. So, binilang ko sila. Bibigay ko sa kanila to para maging keychain nila. Nakakatuwa. Nakita ko to kasi wala lang, na-amaze ako. Buksan natin guys. Ito guys, so buksan na natin yung isa. Ibibigay ko sa mga anak kong nagmumotor. Pero umaandar to guys. Umaandar to. Sabi nung ano, nabilan ko, umaandar daw to. So hindi ko alam paano siya paandarin. <laughs> Ayun, meron pala siyang lagay ng battery. Ayan o. Kung ayan o, nakaganyan siya. O, di ba cute? Ngayon, gusto ng anak yung ano, di ba? Mga apo-apo, mga anak-anak, gustong ganyan laruan lang. Alisin niyo itong pangsabit. Oh. Eh. Shout out naman dun sa binilang ko nito, di ba? Baka naman. <laughs> Ayan, tatlo yan guys. Tatlo. Kulay violet ba to? Oh, parang violet. Tapos, meron dito isa pa. Tatlo to eh. Ibigay ko sa mga anak ko.
Ayan, oh. Sabi ko sana, isa kay partner. Wala namang motor si partner. Pero sige, baka yung isa na lang kay partner. Tapos, ayan oh. Isa kay partner. Tapos, isa dun sa isa sa panganay ko. At saka isa dun sa aking pangalawa. Yung bunso ko naman guys kasi hindi nagmamotor yun. Ayan, oh, nakakatuwa ka lang. Nakakatuwa kasi totoong motor siya. Alam niyo yun. Hindi naman, kumbaga, miniature ba yung miniature? Ano ba tawag dun? Basta yan guys, umaandar yan, lalagyan lang ng battery. O, di ba? Cute. Ang cute-cute. Ewan ko ba, nakatuwaan ko lang talaga siyang bilhin kasi naalala ko sila. Oh. <laughs> Tapos, syempre, mapapakinabangan. Yan. Keychain, keychain. Keychain yan, guys. Violet yata to. Gray, tapos isa blue. Ayan. Tama ba? Gray yung isa. Bahala na sila kung alin sila dyan. So guys, nakakatuwa lang. Meron pa akong ano eh, meron akong binili pa. Kaya lang sa dalaga ko na yun. Kumbaga ano ko yun eh, tinatago-tago para sa kanya. Pero tsaka ko na lang yung bibigay sa kanya sa tamang panahon. Ayan, ang cute lang guys. Pinakita ko lang sa inyo. Kasi nakukyutan ako talaga oh. Totoo yan, umaandar-andar yan. Wala nga lang battery yata eh. Hindi ko nga lang alam paano gagawin ito eh. Paano anuhin, paandarin.
Bahala na silang bumili. Siguro battery ng ano to. Battery ng relos. Ilalagay. Cute to. <laughs> Magugulat yung mga anak ko nito. Sabihin, ano may binili ko? <laughs> Naalala ko lang talaga sila nung makita ko to. Sana susunod, hindi na sila magmotor, magkotse-kotse naman para naman, ano, matchbox naman bibigay ko sa kanila. <laughs> Ayan, guys. Mura lang to, guys. Ano lang, 67 yata. O, palagay mo ng 70. Tapos shipping. Ayan. Pero sabay-sabay naman silang tatlo eh. O, ayan. O, diba? Ang ganda. Ang ganda, guys. Tingnan niyo sa TikTok. Tingnan niyo sa TikTok, guys. Minsan doon na rin ako bumibili eh, sa TikTok. Dami pa nang mabibili doon mura. Kesa sa ano, Shopee tsaka Lazada, mas marami sa TikTok na mura. Ang bilis lang, ang bilis din pati nila mag-deliver. Hindi katulad dun sa dalawang ano, Shopee, Lazada, nagte-take ng ilang days pa. Siguro sa dami rin ng customer. Ayan, guys. So, guys, pinakita ko lang sa inyo ang aking bagong bili at ibibigay ko to sa aking mga Junakis at kay partner. Ayan, tatlo lang naman to. Ayan, totoo tong umaandar. Kaya lang walang battery. Sila na maglagay ng battery. Battery ng relo lang siguro to. Ayan yung nabibili sa mga Muslim na battery. Sila na maglagay. Kung gusto nilang paglaruan, syempre minsan, alam mo naman tayo minsan, minsan kailangan din natin ng mga, tawag dun? Ng mga hobbies. Hobbies ba? Ayan. Ganda, no? Pero mo yun, naisip nila yan tong gawin, ano, keychain, tas umaandar. Nakaka-amaze. Na-amaze lang ako sa nakaisip nito.
Ayun, kumita na siya. No, mura pa. No? Pwede pa pang regalo, promise. Sana pala dinamihan ko, no? Pwede pang regalo sa mga inaanak. Ipon-ipon lang kaysa pagdating ng December, malamang mahal na to. So, malamang siguro kukuha pa ako. Kasi para ipon-ipon lang, syempre. Ganun lang. Oh, guys. Oh, shout out naman dun sa binilang ko nito. Baka naman, pwede naman tayong <laughs> baka pwede naman. Shout out, shout out lang. Oh, guys. Ganda, no? Detailed. Detail na detailed, no? Mapapakinabangan pa. Keychain. Pero pag gusto ng anak nyo, ano na lang, gusto maglaro ng anak nyo, ayusin nyo na lang to. Ganun na lang. Ang ganda, promise. Na-amaze talaga ako. No? Imagine, naisip nila yan. So guys, ayan, pinakita ko lang sa inyo ang aking binili sa TikTok. TikTok ko to binili guys. Sa TikTok. So try nyo tumingin sa TikTok. Baka may makita kayo mas mura pa dun sa aking nabili. At bibili pa rin ako talaga. So, salamat. Maraming salamat sa inyo guys sa pag-watch. And please like and share, subscribe. Salamat. Upload na lang uli ako. Bye! See you next vlog. Bye po!